Ang iba pang mga impormasyon tungkol sa mode of inheritance na dominant, at ano-ano bang mutation ng Fischer's lovebird ang nakakabilang dito. Disclaimer, lahat ng aking ibabahagi ay batay lamang sa aking pananaliksik at experience sa pag-aalaga. Ang dominant ay isang klase ng paraan ng pamamana ng isang genetic trait kung saan isang kopya lang ng gene ay sapat na para maipamana sa mga anak ang isang trait. Hindi kinakailangan ng magkaparehong gene mula sa magulang para makita ang trait sa kanilang mga anak. Ang dominant ay mahahati sa dalawang klasifikasyon, ang complete dominant at ang incomplete dominant. Upang mas maintindihan natin ang pagkakaiba, magbibigay muna tayo ng isang mahalagang idea at halimbawa. Ipagpalagay natin na ang isang ibon ay mayroong dalawang slot kung saan inilalagay ang kanilang mga genes. Pangalanan natin ang isa na slot one at ang isa na slot two. Sa complete dominant o mas pinaiksing tawag na dominant ay isang M O I kung saan isa lang genes ang mailagay sa slot ay magpapakita na ito ng trait sa isang ibon. Kung ang dalawang slot ay malalagyan ng kaparehong genes, walang magbabago sa itsura o trait ng ibon. Halimbawa ng complete dominant ay ang slaty mutation. Kung ang slot one ay mayroong slaty gene, maipapakita na nito ang trait ng isang slaty. Kung ang slot one at slot two naman ay parehong mayroong slaty gene, walang magbabago sa trait ng pagiging isang slaty. Ilan sa mga complete dominant mutation ay ang green, slaty at dominant pied. Sa incomplete dominant naman ay isang M O I kung saan isa lang genes ang mailagay sa slot ay magpapakita na rin ito ng trait sa isang ibon. Tatawagin silang single factor o S F. Subalit kung ang dalawang slot ay malalagyan ng kaparehong genes, nagkakaroon ng kaunting pagbabago sa trait. Tatawagin naman silang double factor o D F. Isang halimbawa ng incomplete dominant ay ang E-wing mutation. Kung ang slot one ay mayroong E-wing gene, maipapakita nito ang E-wing trait at tatawaging S F E-wing. Samantala, kung ang slot one at slot two ay parehong mayroong E-wing gene, maipapakita din ito ang E-wing trait na may bahagyang pagbabago at tatawaging D F E-wing. Ilan sa mga mutation na napapabilang sa incomplete dominant ay ang E-wing, Misty at ang Dark Factor. Paano ba natin malalaman kung maglalabas ang magkapares na ibon ng S F o D F? Upang mas madali nating malaman, gagamitin natin ang table na naipakita kanina. Ating gawing halimbawa ang Misty mutation. Ang halimbawa natin ay isang lalaki at babaeng ang ibon na S F Misty, ibig sabihin isang slot sa kanila ay mayroong Misty gene. Ating pagtapatin ang kanilang mga slot upang makabuo tayo ng apat na slot gaya ng inyong nakikita.
Ang bawat slot ay naglalaman ng twenty-five percent na tsansa na maglalabas na may taglay ng pinaghalong gene mula sa kanilang magulang. Ating ilagay ang mga gene na tumatapat sa taglay na gene ng mga magulang. Sa unang slot nagsama ang dalawang Misty gene kung kaya't may twenty-five percent na tsansa na maglalabas ng D F Misty. Sa pangalawa at pangatlong slot naman ay may isang Misty gene kung kaya't may fifty percent na tsansa na maglalabas ng S F Misty. Samantala ang huling slot naman ay walang Misty gene kung kaya't may twenty-five percent na tsansa na maglalabas ng non-Misty. Ito pa ang ilang halimbawa. Kung nahanap mo ang video na ito na nakakatulong, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe na para sa mas marami pang kakaibang video tulad nito. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para hindi mo malampasan ang anumang update. Mayroon ka bang mga tanong? I-comment sa comment section sa ibaba. Salamat sa panunood, at kita-kits sa susunod na video.